Dito tayo sa ilalim ng tulay. May mga nagtitinda dito ng prutas. Pwede po kayong maano, ma-interview. Nagda-dialysis po kayo, no? So, eto si si tatay, nandito siya sa ilalim ng tulay. Eto, nagda-dialysis to ha, pero patuloy pa rin siya nagsisikap sa buhay. Ayan po si tatay, nagda-dialysis. Ilang taon na po kayo nagda-dialysis?
Mag-aanim na po.
Anim na taon na po. Ang tagal na, no? So, saan po kayo nauwi?
Taas na po.
Sa Pascan pa po. So, saan pong galing tong mga tinitinda niyo po?
Pinapautang na ni Ate Jean sa, sa Tanza.
Ah. Saan po kayo nagda-dialysis?
Gentry Doctors, Manggahan.
Ah, so, ay, ano po doon, private?
PhilHealth po.
PhilHealth po kayo. Kasi yung kapatid ko po kasi nagda-dialysis din. Doon kasi siya noon sa Gentry Med, eh mga private. Sana lumipat na lang po kayo kasi meron po ditong ano po oh.
Puno po dito sa akin.
Ay, punuan na, puno na. Hindi na kayo nakaabot po. Oo. So, ayan po yung mga binibenta. So, magkano po sa ganito nyo?
Dito po, forty.
forty po ang isang piraso.
Opo. Doon po, sa dulo, tatlo isang daan.
Tatlo isang daan po dito. So, anong oras po kayo pumupunta rito para po magtinda po?
Minsan po, mga bago mag alas nuwebe hanggang alas kwatro.
Na ano naman po, marami naman po kayong benta na.
Awa po ng Diyos, nakakaabot sa pang-dialysis, pang pamilya.
Oo nga, ta tama po yun. So, kahit ganyan po yung ano nyo.
Mahirap, may, maiinip kasi ako pag nasa bahay lang.
Oo nga, tama po. Tama yan, patuloy po kayo sa ganyan. Kasi pag ano, yung ganyang sakit po talaga, pag kunyari, nasa bahay ka lang, isip ka lang ng isip ng ano mo.
Lalo kung may stress.
Oo, lalo kang may stress. Mas maganda yung ganito lang talaga, yung may pinagkakakitaan po kayo, 'di ba po? So, yung ano nyo po, yung sa isang dialysis nyo po. So, sa isang linggo, tatlong beses po kayo nagda-dialysis.
Dalawa.
Ay, dalawang beses lang po. Hindi maigi po yun, ano. So, six years na po kayo nagda-dialysis. Kasi po noon, nasa abroad pa ako, nakita ko po yung video nyo dito nga, sa ilalim ng tulay. Ayan, nandito siya sa ilalim ng tulay. So, ayan. So, nakita ko yung video nyo kasi nga yung kapatid ko nagda-dialysis din siya. So, parang na-inspired ba ako sa inyo? Kasi, despite ng inyong kalagayan, so patuloy pa rin kayo dito, nagsisikap kayo para matustusan nyo yung pagdadialysis nyo, di ba po? So, ayan, sana, dasal ko lang na sana humaba po yung buhay nyo, na makasama yung pamilya nyo po, no po?
Salamat po.
So, ayan.
Para sa kanila yun.
Oo nga, tama po yun. Tama po. Kasi pag nagdialysis ka naman, hindi naman ibig sabihin na hindi ka na pwedeng kumilos, hindi ka na pwedeng magtrabaho.
Oo.
Di ba po?
Mahirap yung nasa bahay.
Oo nga, tama po yun. So ayan, napahinto lang kami dito kasi nga nak- nakita ko na talaga to si Kuya sa ano pa lang, nasa abroad pa lang ako. Napanood ko na yung video nyo. Meron sa inyong nag-vlog po, no?
Opo. Si, si ano po, si Hernandez.
Oo. Ayun. So, Sir Hernandez. So ayan, bili tayo ng prutas para may ano si Kuya. Ayan. Asa, asa na ba yun? Wow, baka iniwan na ako ng pinsan ko. Ah, saan na ba yung nagpunta?
So, bili po ako nito. Sa mansanas niyo po. Kay Kuya na masipag. Ayan.
Hello po.
Ayan. Shoutout niyo po yung pamilya niyo po. Baka napapanood po kayo.
Ah, kay Niletria, salamat. I love you, mahal na mahal kita.
Ilan po yung anak niyo?
Yan po, isa. Tapos yung isang babae.
Ah. Ah, dalawa po.
Opo.
Ayan, patuloy lang po kayo.
Opo, laban lang po.
Dara- laban lang, tama yon, tama yon. Laban lang po sa buhay. So, kay bawal sumuko, di ba po?
Opo.
Pag sumuko, walang mangyayari.
Tama.
So, ayan. Shoutout kay Kuya na masipag. Ayan, sa mga taga General Trias, dito sa, ano po, ano pa to?
Barangay Tapia.
Ayan, sa mga barangay Tapia. Ayan, punta na po kayo dito para bumili po kay Kuya. Ayan, sa kanyang prutas, mga,
Shout out po kay Kapitan Ricky Tiseo.
ayan.
Napakapu napakabuti, napakabait ng kapitan dito.
Ah, talaga, inano niya kayo dito na mag, ano, benta po.
Opo. Opo.
So, ayan. Bili na po kayo dito kay Kuya, dito po sa may ilalim ng tulay. Dito po siya nakapwesto. So, ayan, bumili na po kayo para syempre makatulong din po dagdag sa kanyang pagpapagamot sa, kasi syempre nagda-dialysis po. Two days, dalawang beses sa isang linggo siya nagda-dialysis. So, ayan.
Miyerkules, Sabado po.
Miyerkules saka Sabado. So, ayan. Shoutout po kay Kuya.
Bye-bye.